Ngayon ay Setyembre 15, taon 2025, araw ng sweldo. And welcome sa ating panibagong episode dito po sa Ka Anton Reports. Ang atin pong paksa ay iikot sa mga Villar. Karma nga ba ito? Itong nakipapansin ng marami na walang taong pumapasok sa Vista Mall at yung kanilang all home appliances. Ang aking curiosity ay bunga po ng posts na akin pong nakita. Una ay yung Bagtas Tambayang Solid. Nakalagay rito, Vista Mall Las Piñas, wala nang halos bumibili. Karma? <laughs> And dito po sa Pilipinas Today, netizens, Villar-owned malls, kinakarma na. Ayan po ang akin pong inexamine mismo dito po sa Vista Mall sa Iloilo at pinuntahan ko po yung kanina. At ito po sa mga nakikita ninyong video, yan po ang aking nakunan. Totoo nga. Totoo yung mga komento ng mga netizens na sinasabi, hindi lang sa Las Piñas kundi sa Tanza. Hindi lang dyan sa Las Piñas kundi sa Dasmariñas. At marami pang lugar na nagsasabing wala na nga daw pumapasyal o pumupunta sa Vista Mall, lalo na yung All Home. Eh kasi naman kasi pinangalanan All Home eh. Oh, kaya kapag tinanong, nasaan ang mga shoppers? Nasaan ang mga shoppers sa All Home? Ang sagot, All Home. Nasa bahay. <laughs> Oh, kaya wala, oh, hindi nyo makikita rito sa All Home dahil nasa bahay ang marami. Ayan. At hindi po nagkamali ang obserbasyong ito na nakapost dahil yan nga din po ang aking mismong nasaksiyan na inyo pong napapanood. So ano po ba ito? Ito ba yung tinatawag na Ghost Mall Syndrome? Ang Ghost Mall ho, hindi lang naman dito sa Pilipinas eh. Maging sa ibang lugar, sa Amerika, sa China, may mga ghost malls din po. At yung iba, sinasabi bad feng shui. No, hindi daw maganda ang feng shui, kaya yung takbo ho ng swerte ay hindi po angkop doon sa pinatayo nilang mall. Yung entrada, halimbawa, yung orientation, etc., etc. Kaya nga may joke dyan eh. Kapag hindi nag-succeed ang business, isisi mo sa furniture. Kapag hindi nag-succeed ang business, isisi mo sa lokasyon, isisi mo kung bakit yung pintuan ay nandoon at wala doon, etc., etc. Kapag feng shui na ang pinag-usapan. Pero itong ating gagawin no ngayon, eh dalawang lente. Una, eh yung realistic lang po muna tayo. Ang pagpapatayo ng mall ng mga Villar, ay nataon naman po ang kasikatan ng mga online platforms, online shopping platforms. Kaya maging ang SM, maging ang ilang mga mall tulad ng Robinson ay apektado po lahat yan. Lamang ang Robinsons, ang SM Mall ay meron na po silang brand equity. Kumbaga, meron na ho silang nai-invest. Bago pa man sumikat ang mga online shopping, ay nandiyan na, nakatayo na ho sila. Kaya yung attachment ng tao, eh na-establish na ho nila matagal na matagal na panahon. Oh. At ay doon natin makikita na taglay ho ng SM lalo na yung pakikipamayan, yung community na kanila pong in-establish kapag sila ay naglalagay ho ng mga SM centers. At dahil nga po malakas ang brand, popular ang brand, pinangangalagaan nila yung imahe ng brand, eh lagi pong tinatangkilik, no? Pero pagdating ho sa mga Villar-owned properties, isa po sa mga drawback ho nila ay yung pagpasok nila sa politika. Divisive ho kasi yan eh. Ang politika ay divisive ho talaga kapag masama ang imahe mo bilang politiko, eh, ikaw pa naman na nagdadala, attach masyado yung pangalan mo dahil halimbawa ikaw ang matriarka o ikaw ang ama ng kumpanyang yan, eh ang imahe kapag yan ay nasira, eh tangay na ho yan, papunta ho dun sa inyong kumpanyang pinapatakbo. O, hindi na po yan maitatatwa dahil nga po very recent, marami pong mga lumabas na video na tila nagpapakita ng pagmamataas ng kanilang ina o matriarka na si Cynthia Villar. May video dyan na pinagagalitan yung mga gwardya. May video dyan na yung ibang mga security personnel ng kanilang mga pinangahawakang lupain ay malupit. At meron din pong video na yung dito lang ho sa Iloilo yon, doon sa subdivision nila, yung mga dati nang naninirahan sa lugar ay wala na pong madaanan dahil hindi po sila pinapapasok sa subdivision. Kaya kailangan pa ho nilang gumamit ng hagdanan at mag-over the bakod. Natatakot naman sila, baka daw mabaril sila o barilin sila ng gwardiya. So itong mga sitwasyon na ito na lumalantad sa social media, nakakadagdag po sa poor image ng Villar Company. At meron pa rin ho. No, ito eh, sa SEC naman. At tinatanong ho yung Villar Group, bakit napakalaki ng inyong dinideklarang kita? Napakalaki ng dinideklara ninyong asset?
Eh, nasan ba ang pruweba niyan? Kini-question pa rin ho ang mga Villar tungkol ho dyan sa kanilang mga deklarasyon. At idagdag pa rin ho natin <laughs> yung Prime Water. Naku po, marami po ang nagtiis, umasa, nagtiwala sa pangalang Villar. Pero tumatakbong politiko, gumaganap ng mga politiko, eh sabi maglilingkod sa bayan, pero ultimo yung tubig na nakontrolado nila, na nasa pangangalaga nila, ay hindi ho nila naasikaso. Ano ba tingin nila sa tao? Nasaan na yung kanilang compassion, yung responsibility, accountability, transparency, whatever. Na sasabihin ni, kaya sila tumakbo sa posisyon para makatulong. Ay hindi naman kailangan tumakbo ng ano pa mang posisyon sa politika para makatulong. Eh, yung Prime Water na nga lang sana, eh nasikaso na ninyo. At nandiyan pa sa Siquijor. Yung kuryente naman, pinasok din nila yung kuryente. Pagsusupply ng kuryente, hindi naman nila magampanan. Ang Siquijor ay naging capital ngayon ng blackout. Dahil nga sa provider na pinangungunahan din ng Villar Group ay hindi naman po episyente ang kanilang pagpapatakbo. So ito, nag-multiply na, nagkapatong-patong na ho. Ano? Kaya yung kanilang imahe sa publiko, sirang-sira na. At yan, yung kanilang ghost mall ay hindi na po yan maitatanggi. Dahil nga lumalaganap ang mga patotoo na wala na hong pumupunta doon sa kanilang mall. At isa pa ho sa mga dahilan kung bakit ang mga Vista Malls ay hindi po tinatangkilik, dahil nga po yung sa mga lokasyon, lalo na ho sa mga bagong lokasyon, eh hindi po yan masasabi na angkop doon sa lugar na yan dahil kulang ho ang populasyon. No? Siguro nagkataon lang na meron silang vast tract of land. May nakuha silang malawak na lupa. Naisipan nila, oh, expand tayo, may pera tayo, magtayo ka ng mall. Eh, pero hindi ho masyado napag-aralan at nataon pa nagkaroon ng COVID. So ano ba ang interpretasyon nito kung ating titignan sa karmic lens? Karma nga ba? Kasi yan ang mga tinatanong. Eh, marami yung nagsasabi, oh, nakakarma na yan. Eh, dahil nga yan, siyempre sa kanilang negosyo, sa kanilang real estate property, ay hindi naman po talaga maiiwasan kapag sino man ang nandiyan dyan sa negosyo yan, ay marami po talagang makakabangga. At marami pong maaapakan, lalo na ho yung mga walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang mga sarili.
Nandiyan dyan yung palalayasin sa lugar mismo kung saan sila lumaki, saan sila pinalaki ng kanilang mga magulang, ng lolo at ng mga ninuno. Walang habas po yan. Kapag sinabi, amin ito, gagawin namin ito dahil sa development, lumayas kayo. Ay paano naman po yung luha na baon-baon nila? Paano naman po yung mga pamilya na nasira dahil po sa in the name of development, in the name of real estate progress? Tiway na lang ba yon? Salamat na lang ba yon? Kung nakuha ninyo ng salamat yung lupa, eh yung damdamin ng tao na nasaktan ninyo, salamat na lang ba yon? Oh. So dito pumapasok yung karmic lens o yung view o pananaw na baka nga nakakarma na ang mga ito. Kasi ang karma ho talagang kung tumagilid man ang balanse, isinusoli ho ng karma at binabalik sa balanse kung ano man yung tumagilid. Only it's a matter of time kung kailan ito makokorek. Ngayon ay parang nakokorek na. Yung kanilang lupain na sinakop, eh ngayon bakante na. Wala na pong tumatangkilik. At antay na lang ho natin. Kung talaga nga ito ay karma, mapapanood naman ho natin. Mapapanood natin kung kailan ito magtatapos, magwawakas at magsasara. Ilang milyon. Pagpalagay na natin yung kuryente na lamang. Ilang milyon ang binabayaran. Although nasabing marami silang bilyon, eh mananawa rin ho yan sa kakagastos. And of course, hindi rin po magiging maganda yan sa paningin ng kanilang mga investors. Kapag nalaman, ay naku, wala na palang Vista Mall, wala nang tumatangkilik. Although nandyan, nakatayo nga, pero isa na palang ghost mall, eh magbabagsakan din po yung kanilang mga shares of stocks, yung halaga, yung value ng kanilang mga shares. At maaaring yan ay maging hudyat para maalarma sila. O kaya para i-correct nila sa business side ang dapat nilang gawin. Lamang, kapag talagang ito ay masasabing karma na nga, dahil ultimo mismo sa kanilang bayang pinanggalingan, sa Las Piñas, hindi na sila mahal ng tao. Tinalo ho ng isang baguhan si Cynthia Villar. At yun nga, ayon po sa post sa Pilipinas Today at sa post ng Bagtas Tambayang Solid, kinakarma na daw ang Villar-owned malls.